Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Magandang araw. Narito na po ang Sports Balita. Solido na naman ang linaro ni Thirdy Ravena para sa San-En NeoPhoenix na kinuha ang kanilang ika-40 panalo sa 2024 season ng Japan B-League. Nakagawa ang dating Ateneo Blue Eagle para sa San-En ng 18 puntos, 6 na rebounds, 4 na assist at isang steal para sa 101-81 panalo ng NeoPhoenix laban sa Osaka Evessa sa larong ginanap sa Toyohashi City Gymnasium. Nananatiling nasa unahan ng team standings ang San-En sa Central Division, tangan ang 40-10 record. Si Ray Parks Jr. at ang Nagoya Diamond Dolphins ay wagi din sa pinakahuli nilang laban kung saan tinalo nila ang Sega Ballooners 88-79 na ginanap sa Dolphins Arena. Malaki din ang naiambag ni Parks sa panalo ng Nagoya kung saan nagposte ito ng 10 markers, 3 boards at 2 assists. Napaganda ang kartada ng Dolphins sa 33-17, sapat para makuha ang ikalawang pwesto sa Central Division sa likuran ng NeoPhoenix.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Naging ikatlong Filipino weightlifter si Vanessa Sarno na nakapagkwalipika sa Paris Olympics pagkatapos ang kanyang performance sa International Weightlifting Federation o IWF World Cup na ginanap sa Phuket, Thailand. Si Sarno ang isa sa mga huling atleta mula sa delegasyon ng Pilipinas na sumabak sa kompetisyon kung saan lumaban siya sa Women's 71 kg Division. Namuno siya sa Group B na nakabuhat ng kabuang 245 kilograms. 110 kilograms ay nanggaling sa snatch at 135 kilograms sa clean and jerk. Pagkatapos makumpleto ng pagbubuhat sa Group A ng 6 o ng 71 kg division, lumabas na ang binuhat ni Sarno ay sapat na para sa ikalimang pwesto sa standings ng IWF Olympic Qualification Ranking kung saan ang top 10 weightlifters sa bawat kategorya ay makakakuha ng tiket sa Summer Games. Isa sa mga mandatory events ang IWF World Cup para makapagkwalipika sa Paris Olympics. Ang isa pa ay ang 2023 IWF World Championships na ginanap sa Riyadh.
Sinamahan ni Sarno sina John Ceniza at Elreen Ando para irepresenta ang Pilipinas sa weightlifting sa Paris. Samantala, nag-aantay pa si Rose G. Ramos kung kwalipikado siya sa Olympics pagkatapos niyang pumwesto sa ika-11 sa World Cup. Ang iba pang atleta na pasok na sa Paris Olympics ay sina pole vaulter EJ Obiena, mga boksingero na sina Eumir Marcial, Nesthy Petecio at Aira Villegas at gymnast Carlos Yulo at Aleah Finnegan.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Filipino-American trackster Eric Cray patuloy na nagtatakang makapagkwalipika sa Paris Olympics. Nakasungkit ito ng bronze medal sa 2024 Miramar Invitational na ginanap sa Florida, USA. Ang balitang iyan ay ihatid sa inyo ni Ria Arevalo ng RP2 Sports.
Nakasungkit si Filipino-American trackster Eric Cray ng bronze medal sa 2024 Miramar Invitational sa Florida, USA. Ang paglahok sa torneo ng 35-year-old track star ay bahagi ng kanyang patuloy na pagtatangkang makapag-qualify para sa 2024 Paris Olympic Games. Nagtala ng 50.18 seconds na clocking sa men's 400-meter hurdle si Cray upang tumapos ng pangatlo sa likod ng top finisher mula USA at second placer mula Dominican Republic. Ang itinalang oras ni Cray ay mabagal ng halos 2 segundo sa Olympic qualifying time ng kanyang pet event na 48.70 seconds. Umaasa ang six-time Southeast Asian Games champion sa 400-meter hurdles na makakatulong ang kompetisyong ito sa kanyang target na makapasok sa Paris Olympics matapos mabigong makalahok sa nakaraang Summer Games na ginanap sa Tokyo noong 2021. Mula RP2 Sports, Ria Arevalo nag-uulat para sa Radyo Pilipinas.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
At yan ang pinakahuling balita sa larangan ng palakasan. Para sa Radyo Pilipinas World Service, ito po si Leo Magpayo. Magandang araw.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.